Hi guys, good morning. Today's video ay, 'di ba, may bagyo. So hindi kami matuloy sa Boracay at sa Leyte. So ngayon, dito na lang kami sa bahay ng Team Palaging Gutom. Maghintay na lang kami sa pag-uwi namin sa 18. Kasi may bagyo, di ba? Hindi kami matuloy sa ano, lugar. So sayang talaga. Sobrang hopeless kasi hindi namin ma-enjoy yung moment doon na dapat andun na kami. So ngayon, yun na nga eh, nakakasad. <laughs> Pero at least okay lang naman kasi at least safe, safe naman kami lahat. So okay lang naman yun. So yun lang. <laughs> So ayan guys, kaya dito naman ay mag-lunch ay mag-breakfast na lang muna tayo dito sa ano, sa bahay. At ayun na nga guys, basta ano ako. Kaya see ya guys, bye! <laughs> So ayan oh, so dahil hindi kami matuloy doon sa Boracay, so may tinapay tayong hinanda dito sa mesa at syempre yan po yung puto. At ayan. So ayan po yung
Ala, lami kining lukot.
Pusit, yung ulam natin today. Ihaw na isda. At lukot, lato, ihaw na ano, ano tawag dyan?
Amot, kailangan mga isda.
Ayan.
Ikaw, ikaw taga kuan.
Oh, Dito na sila guys. Oh.
Ikaw taga kuan.
Dito na lang lahat si Diva, si Jijag, si Bakang,
Unrestrict woman.
Si Beshi, good morning, at saka si Sky, si Marimar, si Bating, si Madam, at saka si Inday.
Kalabas lang namin ano
Diba? At yung nandito naman si Mia, si Gwen. Uy! <laughs> Uy, Ginoo ko! So ayan guys, so kakain na po kami guys. So ayan po yung ating menu this day. Ayan. Diba? Ayan.
Apil si Baka.
Okay lang ako.
Ay sa! Pilang isda, go!
6,000 nasa listahan.
Hala! Pila ni?
120
Ano isda ito, Beshi?
Hala.
Kani!
240.
Kani!
Mas barato pa rin
Mahal ba na ito magkaon ko ate eh? Kani, itlog, go!
80 na lang.
Ha?
80.
Salted egg man eh.
Assorted egg.
Mayo.
Pilang pan? Arvis.
Ang 25 man ang
100 ang kuan. By 100 na siya.
<laughs> Mayo siya. Go, kain na kayo. So, ay, kakain na po sila.
Ay, sorry, sorry.
Ayan guys.
Si Uyong.
Kain.
Wala.
Ay, may bihon pa.
It's a celebration of Cancelity.
Ayan.
Facility. Cancelity.
La, dua ba?
Ayan si ano.
Gina. Gina. Orange. Orange sa color.
Color sa. Ha?
Orange.
Color sa.
May ka?
Basta di ba?
Ilaan ang tubig.
Ah, usap. Kang, orange ang color kang?
Sa Baguio daw.
Sa Baguio? Orange rainfall man sa Baguio. Uy, Ginoo ko.
Pinabibigay ko na Brenda. Sa inyo.
Color yan.
Hindi niyo na-appreciate pa ba?
<laughs>
Paulan ako, Teo.
Yes, may next na magkakasakit. Yes.
Bigay ni Brenda. Thank you. Mukha ka raw kasing gasol. Siya mukhang plema. Thank you so much. Galing nga kay Brenda.
Yeah, mo na papalit ka.
Thank you, Sisi.
Welcome.
Wala sa akin.
Meron ka na daw.
Nagpalit ang mga
Binibili niya lang yung Huwag ko na
Ayan, kakain na po sila.
Habol para to kay Gwen papatako.
lumabas. Ah, vitamins.
Gamay mo gusto ako ah.
Unsa na mo bating wala mo?
Alam ko habol, dala-dala. Oo.
Patilaw sa ako.
Di ba na kay di ka na ka di ba?
Budget.
Naggamayan Dili ko makapagukod.
Ayaw ka, suko sa iyo ka.
Ah, salon pa.
Sa iba kang wala.
<laughs> Pag matanda lang.
Wala ba siya?
Wala iya.
Di mo siya gabol po.
Uy, sila ba na isda nila dito?
Kita ko daw sa Wala, nagkaon na sila.
Yung blast. Yung blast. Ang naiwan. Wala kami.
Kaon na, kaon na. Ikapila na ni mga day na ka.
Sabi ay, walang blast eh. Winston yan. Winston Blast lang yun nandoon.
So hindi kayo bumili kay Winston?
Wala Marlboro Blast, Winston.
Kahit Winston din.
Ito ko lang.
Ano, dyan na lang.
Wala na picture tayo. Di mainit?
Ay, picture to everybody.
Picture, picture.
Sir, sir, sir.
Ko taga-baybay. Ang taga-baybay.
Ama ni.
Uyo!
No rice kasi ako eh.
<laughs>
Four?
Ha?
Four?
Trip-trip lang.
Si Bakang kasi ano, pinandigan talaga niya.
Dito na ano si Ian eh. Nasubraan.
Naglibanga sing, ana.
So ayan guys, na-extend kasi. So dito na lang kami, nagkantahan na lang kami dito.
I write the songs that make the young girls cry.
Nagkantahan na lang kami guys.
I write
At syempre, hindi lang yan, busy-busy din yung ating mga ano dito, mga sakop. Gumawa sila ng siomay pala yung ginawa nila. Ay, nawala yung siomay. <laughs>
Hey! Have I told you?
Ayan guys, so nakanta guys.
So tired of straight line
Ayan.
and everywhere you turn, fortune is at your back.
Naiyakan
The storms keeps on twisting. Keep on believing lies that you make up for all that you lack. Don't make no difference. Skip one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all the silence that brings me to my knees. In the arms of an angel, light
Ikaw man na, di ba?
Wala, I have told you.
from here,
Have I told you lately?
Oh, ano ba?
from this dark
38337. 38337.
and the end is
Jane Yawa
38337.
not
Paharo, Paraon. Shout out.
You are pulled from the wreckage of your silent reverie.
Wala pa stars dyan. Susan Bonifacio, hello.
You're in the arms of an angel. May you find
Sino talo doon?
Talo ka 500.
some comfort here.
Gwapo. Joby Renante.
You're in the arms of an angel.
Jay!
May you find
Naging emotional ang pagkanta ni Tonton. Tonton. Naging emotional ang pagkanta ni Tonton.
some comfort here.
Wala lagi ako, Brett.
Ikaw ba nagtuktok ba kasi mo?
Ikaw 3-8.
Naunsa ba ni siya, oy? 38.
Ako.
Naunsa ba ni siya siya?
Ayan guys, may party po tayo mamaya at nag-arrange na po sila. Ito po yung ano natin, 7th birthday si Sky na anak ng ating nag-iisang anak ng ating team Palaging Gutom. Ayan. Ang nag-arrange po ay si Maring Mar, si Ma'am CG at saka si Britney.
Okay na yan.
Di ba? At may ice cream pa. May pa-ice cream pa pala, oh. May pa-ice cream pa. Di ba? Yate! Ayan, guys. At sa labas naman ay nagkantahan po sila. Ayan po yung ating mga singing of the day. Kahit maulan. At dito gaganapin yung ating palaro mamaya. Ito yung ating gaganapin yung ating palaro. Ayan guys, oh. Ito po ay yung gagawin nating palaro kasi mamimigay po tayo ng bigas at sardinas. Kung sino man yung mananalo sa games na ito, guys. O, di ba? At ang ingay nila, guys, oh, sobra. Kasi nag-inom sila. Cheers, guys!
I wanna be